Nung una pa lang sa termino natin, lagi namin sinasabi na kailangan gawin natin mas livable o mas kaaya-ayang tirahan ng Valenzuela City. So bahagi ng inisyatibo natin ay magtayo ng mga park or public spaces sa buong lungsod. Hindi lang yung family park. Actually, nauna yung kapatid niya, yung People's Park. Eh, ang People's Park, natayo yan ng unang termino ko, 1.6 hectares siya na public space sa tabi ng City Hall. Pangalawa na itong family park, yung 1.1 hectares natin. So ang layunin niya, una nga, maging, dahil sa mga park na to, maging kaaya-aya tirahan ng Valenzuela City or livable. Kasi naniniwala nga kami na hindi naman pwede puro pabrika at puro building lang ang meron ng isang syudad. Kailangan merong hingahan rin or may, kung may tulad ko, may lungs dapat yung city. Hindi pwede puro konkreto, graba at simento lang ang ating nakikita. Pangalawa, gusto rin natin na magkaroon ng lugar kung saan pwede maging pamilyang Valenzuelano ang pamilyang Valenzuelana. Nowadays kasi pag nakatira ka sa syudad, ang kalungkutan, ang konsepto ng family time lagi sa mall. Kasi wala tayong mapuntahan ng mga parks at sa mga playgrounds na libre. So ngayon dito sa mga parks natin, ang layunin rin natin ay mabigyan ng space kung saan pwede maging isang buong pamilya ang pamilyang Valenzuelano na hindi na sila lalayo. Kasi alam mo yun, layo ng Valenzuela City sa Luneta or sa Quezon Memorial Circle. So at least ngayon, walking distance lang sa kanila. And of course, libre. Ngayon, binabago natin or binabalik natin yung original na konsepto ng pagiging pamilya. Yung magtipon-tipon kayo sa isang simple na tagpuan, magkaroon ng oportunidad makapag-usap, makapag-picnic. Ito yung mga bagay na madalang mo na makita sa Metro Manila.
Napag-isipan lang po namin magkakaibigan na pumunta dito kasi daw po, sabi po ng ibang tao maganda raw po dito. Maganda po, umuunlad po yung Valenzuela.
Masaya kasi ano eh, pwede siyang puntahan anytime. Pwedeng pag nabobored ka sa bahay, pupunta ka dito magre-relax.
Nagbibigyan po ng halaga ng Valenzuela Family Park, lalo na yung pangangailangan po ng bawat pamilya. Simula po kay nanay, kay tatay, sa mga lolo't lola, sa mga anak. Nandito po lahat ng pangangailangan nila at nabibigyan ko din po ng part yung pangangailangan nila sa pamamasyal. Gayon din po, mahalaga din siya dun sa komunidad na nakapaligid dito. Kasi napalakas nito yung ekonomiya. Lumakas yung komersyo, lumakas yung mga tindahan na nakapaligid dito.
Pinaghandaan natin yung safety kasi isa ito sa pinakamahalaga na dapat na ma-enjoy ng mga pumupunta dito sa park. So meron tayong 15 park rangers na under mismo natin at hindi po tayo pinababayaan ng kapulisan dahil lagi po tayong may visibility dito. Meron din tayong 13 sa ngayon na CCTV. Ito po ay balak pang dagdagan dahil para po sa mas mainam na seguridad. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik dito sa ating Valenzuela Family Park. Ang lahat po ng nandito ay para sa inyo, para sa ating lahat, hindi lang po sa mga Valenzuelano, kundi sa lahat po ng pupunta dito. Welcome po kayong lahat. At request lang po namin na mapapansin nyo na meron tayong mga ruling na sinusunod dito. Ito po ay dahil sa katunayan na hindi po namin kakayanin na ma-maintain ito ng kami lang. Kailangan po natin yung tulong ng bawat mga park goers na pumupunta po dito. At masasabi ko po na ang pundasyon po ng parks na tinatayo dito sa Valenzuela ay hindi po bato. Puso po, dahil sa pagmamahal ng mga taong pupunta dito, napapangalagaan natin ito ng maayos.
Natutuwa kami na tinatangkilik nyo ang ating mga parks and playgrounds. Naniniwala kami na panahon na para mabigyan kayo ng espasyo kung saan pwede kayong mag-commune o magtipon-tipon bilang isang pamilya. Importante sa akin ang matatag na pamilyang Valenzuelano, kaya sana gamitin ang gamitin yung mga park na to dahil libre to at malapit sa inyo, hindi na kayo lalayo. And panghuli, makakaasa kayo na sa mga darating pa na buwan, eh magtatayo pa tayo ng mas maraming mga parks and playgrounds para hindi lang makahinga ang ating syudad, kung hindi, may mas marami pang mapuntahan na libreng mga espasyo ang ating mga mamamayan. So, keep on coming, keep on visiting. Marami kaming ginagawang improvement sa mga dalawang park natin.